Hi guys! I got a Michael Kors. This is used. Di ko alam kung di siya sobrang klaro, no? But I got available Michael Kors. It's in very good condition. May something like parang nag-darken dito. Hindi ko alam kung klaro nyo. Yan, but not really noticeable. Hindi ko alam kung i-wipes siya. Siguro matanggal. But may ano siya, may parang amoy na yung parang luma or pero not bad. It's just like a normal smell. Siguro matatanggal to pag ano, nilagyan ng baking soda. So, ayan. Then, ang ganda ng condition. Tapos, may ano siya, guys. May sling. Ayan. So, yeah, i-update na. Ayan. Malinis din yung loob niya, guys. Wala po siyang noticeable na ano, na dumi or whatever. Maganda yung kondisyon. Ayan. Teka lang. I-ano natin. Just PM me the ano, guys. Actually, ipopost ko lang tong video. Tapos, i-ano ko. Anong tawag nito? Ipopost ko bukas yung ano, pictures. Kasi gabi na kasi. I want to do it now. So, ayan. Ganito siya. Ayan. Pwede nyo ding i-adjust. Pero maganda nito kasi malaki. Malaki siya. Ang dami mong malalagay na gamit. So, ayan. So, ayan. So, this is in very, very good condition. Tapos may isa. Actually, mas mahal ang ano, mas mahal ang kuha ko nito. Mas mahal yung na winning bid ko nito. This one is parang faded konti yung gold dito. Tsaka yung ito. But I will provide pictures tomorrow. And then dito yung kailangan labhan. But, let's see the inside. Ayan. Hindi din siya marumi. May konting amoy lang. But hindi ko ma-explain kung ano yung amoy. But yeah. But I will provide pictures tomorrow, guys. I got some